So hello mga kabasic, so welcome back po ulit sa ating YouTube channel. So to this video, mag-install po tayo ng switch. So simple tips po para po masolusyonan natin itong utility box na nakabaon sa wall. So di natin ito malagay itong switch na ito kasi nakabaon po yan. Pero di natin maiwasan na ganyan talaga yung pangyayari. So ang ating gawin ay gawa tayo ng ideya para maikabit natin itong switch. So ganyan kasing sitwasyon, hindi natin yan malagay ng maayos. So kung mailagay man yan, magagamit kayo ng matataas na screw. So ngayon, ang ating gawin ay kukuha tayo ng isang utility box at kakatingan natin. Magsukat tayo dito sa loob kung gaano kalalim yung kailangan nating gawin para sa isang utility. So ganito. So ganitong utility, pasok natin sa loob. So siyempre naka-level na yan doon sa butas. So ngayon, papakita ko sa inyo kung paano natin gawin. Okay, so umpisa natin. So itong utility box, nagpuputol na tayo. Baba natin ito gamit ang simento. So yan, so meron na yung simento. So lagay natin yung utility.
Yan po, so lalagyan natin ng hinalong simento yung utility. At syempre, pupunuin natin ng simento yung gilid ng utility para po ito ay kakapit ng maayos.
Yan, so tapos na. So linisin natin yan yung gilid. Punasan natin yan ng foam. So antayin natin yan ng matuyo para i-install natin itong switch.
So yan, tapos na. So kailangan natin patuyuin pa natin yan para pwede na ito ilagay sa install lang yung switch.
A few moments later.
So yan, tapos na po. So para malinis tingnan yung gilid, lalagyan na lang yan ng skim coat at pintura. So maraming salamat po sa inyong panonood. Paalam!